Magandang araw po sa inyong lahat. Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, disclaimer lang po, ang impormasyong binibigay sa video na ito ay para sa kaalaman lamang at batay sa pangkalahatang pag-aaral at kaalaman tungkol sa kalusugan. Hindi ito isang medical advice, kaya't para sa mga particular na problema o kondisyon, makakabuting kumonsulta sa inyong doktor o espesyalista. Maraming salamat po. So, sa video na ito ay pag-uusapan natin ang mga epekto kapag tumigil sa pagpapalabas ng tamod o similya ang isang lalaki. No? Paalala lang, ang mga tatalakayin natin ng mga epekto na batay sa mga karaniwang obserbasyon at mga pag-aaral sa larangan ng medisina at kalusugan ng reproductive system ng lalaki. So, narito ang mga posibleng sources o sumusuporta sa ganitong impormasyon. Number 1, pagtaas ng panganib, suliranin ng prostate o issues ng tungkol sa prostate. So, yan po ang unang tatalakayin natin na kapag tumigil ang isang lalaki sa pagpapalabas ng similya ay ang pagtaas ng panganib ng prostate issues na tinatawag. So, ayon sa mga pag-aaral, ang regular na pagpapalabas ng similya o tamod ay maaring mabawasan ang panganib ng prostate cancer. So, yan po ang una ayon sa pag-aaral. At ang number 2 naman, pagkakaroon ng erectile dysfunction o hindi napapanatili ang tigas ni Manoy. Ang kawalan ng regular na pagpapalabas ay maaring makaapekto sa daloy ng dugo sa mga reproductive organs na posibleng magdulot ng kahirapan sa pagtigas ng ari sa katagalan. So ang ibig sabihin, kapag hindi natin regular na ginagawa ito. Ngunit, paalala lang po, hindi po lahat ay para sa lahat. Dahil depende po sa kanyang kalusugan, kondisyon o merong mga iniindang ka na mga karamdaman. So ang ibig sabihin, yung normal lang po na talagang wala po siyang karamdaman, kaya pwede po siguro siyang o maaaring magkaroon siya ng regular na pagpapalabas ng similya. So yan po yung number 2 na pagkakaroon ng erectile dysfunction o hindi napapanatili ang tigas ni Manoy kapag kawalan ng regular na pagpapalabas ayon sa pag-aaral.
At ang number 3 naman, pagkakaroon ng pelvic congestion syndrome naman ito. Ano ba ito? Ang naipong similya ay maaring magdulot ng sakit o kakulangan sa ginhawa sa pelvic area na tinatawag na pelvic congestion syndrome. Ang kondisyong ito ay maaaring makasama sa pang-araw-araw na gawain. So, ang ibig sabihin, kapag walang regular o kahit man lang paminsan-minsan, ang naiipong similya ay maaring magdulot ito ng sakit o kakulangan sa ginhawa sa pelvic area ayon sa pag-aaral. Yan po yung number 3. At ang number 4 naman, pagbaba ng libido o pagnanasa. Ayon sa ilang pag-aaral, ang hindi pagsalsal ng regular o hindi paglabas ng similya na lang ay maaring magresulta sa pagbaba ng interes sa pakikipagtalik dahil sa mga pagbabago sa hormonal levels tulad ng testosterone. So ang ibig sabihin, kapag hindi ka na talaga nagpapalabas ng similya o hindi ka man lang nagsasarili, may maaring pagbaba ng libido ang mararanasan o nawawala yung tinatawag na libido o yung interest sa sexual na aspeto sa katagalan ayon sa aking nasaliksik. At ang number 5 naman, pagkakaroon ng stress at pagpabago-bago ng mood. Ano ba ito? Ang pagpapalabas ng tamod o similya ay nakakatulong sa pagpalabas ng mga endorphins at dopamine na nagdadala ng pakiramdam ng kasiyahan at pagpapakalma. Ang kakulangan nito ay maaring magdulot ng stress, iritabilidad at depresyon sa ilang kalalakihan. So ang ibig sabihin, ang mga nabanggit na mga halimbawa na mga epekto ay ayon sa mga obserbasyon at sa pag-aaral sa larangan ng medisina at kalusugan ng reproductive system ng isang lalaki. So yan po ang limang mga epekto na mararanasan ng isang lalaki. Pero mahalagang tandaan na ang mga epekto ay maaring mag-iba depende sa physical at mental na kondisyon ng isang lalaki. Kung may mga alalahanin, mas mabuting kumonsulta sa doktor para sa tamang payo. So yan po guys ang ating topic ngayong araw na ito dahil marami po akong mga Marami po tayong subscribers na nagtatanong o nagko-comment tungkol sa mga sa bagay na ito, na kung paano ba raw, ano ba raw ang mga paraan o mga solusyon. Ngunit paalala lang po guys, sinabi ko na kanina na meron tayong disclaimer na hindi po ako isang doktor, na pwede po akong magbigay ng advice sa inyo, hindi po pwede. Ang tinatalakay lang po natin kung ano yung mga epekto, sintomas. Ngunit hindi po ako pwedeng magbigay ng mga diagnosis o panggagamot dahil wala po, hindi po ako isang doktor. So kung meron pa rin tayong mga iniindang na mga karamdaman tulad nito, mas mabuti po, mas minabuti na magpatingin po tayo sa isang professional o espesyalista o doktor para naman malaman talaga kung ano yung sanhi, dahil hindi naman natin pwedeng masabi na iisa lang ang sanhi ng sakit. Malay natin kung iba pala yon. So hindi naman ibig sabihin siguro na dahil hindi na tumigas si Manoy ay ano na, yun na talaga ang sakit. Hanggat hindi po tayo nagpapatingin sa isang espesyalista o doktor, hindi-hindi po natin malalaman kung ano talaga ang tunay na sanhi. Dahil hindi po, yun na nga sinasabi natin na kahit ako, pwede po akong mag-share ng aking kaalamanan. Tayong lahat po guys, no? Wag po nating ano, tayong lahat pwede po tayong mag-share ng ating kaalamanan tungkol sa kalusugan, kung saan nyo, meron ba kayong nabasa na mga artikulo. Ngunit tandaan lang po natin na hindi po tayo pwedeng magbigay ng gamutan, mag-diagnose o magbigay ng kung ano-anong mga supplements kung hindi po tayo isang doktor o magbigay ng mga dosage kung ano-ano pa man yan. Ngunit free po tayong magbahagi ng ating kaalamanan na tulad ko. No, hindi lang ako, kundi lahat po tayo kung meron po kayong kaalamanan. Kaya nga, di ba, sinasabi na nagbasa ka ng libro, tapos sinare mo, oh, ganito pala yun. Ngunit hanggang doon lang po ang pwede nating sabihin. Hindi po tayo pwedeng mag-advise na sa sarili natin na parang isa tayong doktor o espesyalista. Ngunit wala naman tayong profession bilang isang ano sa medisina, ano, kaya hindi po tayo pwede. Kaya kinaklaro ko lang po. So, hayan po guys, sana nagustuhan nyo ang ating vlog ngayong araw na ito, ang video natin. At sa muli, huwag po ninyong kalimutang mag-subscribe, mag-like, and share ang ating video para naman malaman din ng mga ibang mga kalalakihan kung ano ang tungkol dito sa Hindi napapanatili ang pagtigas ni Manoy o erectile dysfunction. So, ayan po guys, hanggang sa muli ang inyong lingkod si Ate Estela ninyo. Bye-bye!